Magandang araw po mga kakwento. Ito pong muli ang inyong lingkod at maghahatid sa inyo ng mga kwentong krimen saan mang panig ng ating mundo. At sa araw na ito, ang ating kwento ay hango sa ating pinagdiriwang na Halloween. Kaya halina kayo ating buksan ang kwentong pinag-usapan sa buong bansa ng Ghana. Pakiusap ko lang po na kung bago kayo sa ating channel, pakipindot na lang po yung subscribe button para pag may bago tayong upload ay manotify kayo. Maraming salamat! Disclaimer, ang mga pangalan at lugar na aking babanggitin ay hango sa mga totoong pangyayari. Inyo itong makikita at matutunghayan sa mga pahayagan kung kayo ay magsasaliksik. Si Victor AMEWUGAH ay 28 taong gulang. Naninirahan ito sa Bechem ng Barong Alparo Region sa bansang Ghana at siya ay may asawa at isang anak. Ang kanyang ikinabubuhay gamit ang kanyang chainsaw ay ang pamumutol ng mga kahoy. Aminado siya na ang kanyang pinagkukunan ng pangkabuhayan ay hindi sapat para sa kanyang mag-ina. Sa kagustuhan niyang magkaroon ng pandagdag sa kanyang kakarampot na kinikita, nag-isip siya ng iba pang paraan kung paano magkaroon ng iba pang pagkakakitaan. Isang araw nga naisipan niyang lumuwas ng kanilang nayon, nagbabaka sakali na may mahahanap siyang trabaho. Subalit, lumipas ang araw ay naging bigo siya sa kanyang paghahanap. Inabot na nga siya ng dilim sa daan hanggang namalayan na lamang niya na nasa loob na siya ng taxi para umuwi sa kanyang tahanan. Subalit habang nasa daan ay may pumasok sa kanyang isipan na gumawa ng hindi maganda ng gabing iyon. June 7, 2013, ang taxicab na may pangalang Kia Rio na kanyang sinasakyan na minamaneho ni Isaac Owusu ay kanyang hinold up. Inutusan niyang huminto ang driver na ito sa isang lugar na kung saan ay madilim. At noon ay isinagawa na nga niya ang kanyang maitim na binabalak. Dahil sa panlalaban ng driver na ito, napatay niya ito at ang katawan ay itinapon niya sa isang madilim at masukal na lugar. At pagkatapos nga ng kanyang ginawa ay pinagnakawan niya ito saka tumakas, dala ang kagamitang nakuha sa loob ng taxi at perang kinita sa pamamasada. Kumalat ang balita sa buong sambayanan ng Ghana. Dahil sa pagkapatay ni Isaac, naghanap ng maaaring maging saksi ang mga kapulisan doon. Subalit walang sinuman ang lumutang. Noon ay nabalot ng takot ang mga mamamayan ng Ghana. Pinag-ingat nila ang bawat isa rito. Lumipas ang ilang mga buwan. Unti-unting nabura sa mga isipan ng mga mamamayan dito ang nangyari sa pinatay na taxi driver. Dahil sa kahirapan ng kanyang buhay, muling nanumbalik ang pagnanasa ni Victor na balikan ang kanyang maling inumpisahan. Muli nga ay inihanda niya ang kanyang sarili sa kanyang maitim na binabalak.
Naghanap siya ng mga liblib na lugar kung saan doon niya iiwanan ang kanyang armas na kanyang gagamitin oras na manlaban ang kanyang biktima. Nang naihanda na niya ang lahat, agad itong nagtungo sa kabayanan. Doon kunwari ay papara siya ng pampasahirong sasakyan at magpapanggap na magpapahatid ito sa kanyang uuwiang lugar. Nang may huminto nga sa kanyang harapan, kinausap niya ito na kung pwede siyang ihatid sa kanyang pupuntahan. Sa kanyang una at ikalawang pagsubok ay di niya napapayag ang mga ito dahil marahil ay may kalayuan ang lugar na kanyang binanggit sa kabayanan. Sumubok siyang muli sa ikatlong pagkakataon. Subalit ganun pa rin ang naging tugon nito sa kanya. Kaya agad niyang naisip na aarkilahin di umano niya at magbabayad siya ng doble, maihatid lamang siya sa kanyang pupuntahan. Nang marinig nga ng driver ang kanyang mga sinabi, noon ay napapayag niya ito. At habang ngang nasa kalagitnaan na sila ng kanilang biyahe, doon ay isinagawa ni AMEWUGAH ang kanyang mga plano. Kinuha niya ang kanyang matalim na dalang kutsilyo at idiniklara niyang hold up ito. Iniutos niya rin sa driver nito na itabi ang kanyang sasakyan sa isang madilim na eskinita. Ang eskinitang ito ay madilim at bihirang maabot na ng mga nagbabiyahe rito. Inutusan niya rin itong bumaba ng kanyang sasakyan. Pagkababa nga ng driver ay agad niya itong sinundan, subalit ang lugar na iyon ay lugar pala kung saan niya itinago ang baril na inihanda niya na noong siya ay nagpaplano. Sa kanya ngang kinatatayuan ay yumuko siya upang kunin ang baril na kanya itinago roon. Subalit nakakuha ng pagkakataon ang lalaki. Agad siyang sinuntok nito sa ulo. Nagpambuno ang dalawa at nang madampot na nga ang kanyang baril, agad niya itong binaril sa ulo. Mabilis na tumakas si AMEWUGAH sa pinangyarihan ng krimeng kanyang ginawa. Ang masakit sa pamilya ng biktima ay walang sinumang naging saksi sa mga pangyayari. Ayon sa ulat, sinubukan ng mga otoridad na hanapin ang pumatay sa biktima, subalit naging bigo sila. Isang buwan ang lumipas, nasundan pang muli ng kanyang ikatlong biktima. Katulad ng ginawa niya sa una at ikalawa, pinatay niya ito gamit ang kanyang baril. At pagkatapos ay ninanakawan niya ang mga ito. Kasabay nun ay ang nakawin ang mga sasakyan ng mga ito. Katulad nga ng mga naunang biktima, malinis ang kanyang pagkagawa. Walang sinuman ang nakakakita kung sino ang tunay na may gawa sa mga biktima. Nang lumipas ang ilang mga buwan, bigla na lamang naging balisa si Victor. Bumagsak na rin ang kanyang pangangatawan dahil lang hindi siya nakakatulog ng maayos sa gabi. Naroong sumisigaw siya at nagsasalita sa kalagitnaan ng habang siya ay natutulog. Hindi lamang isang gabi nangyayari ang kanyang naging kalbaryo sa kanyang pagtulog. Hanggang sa isang araw ay naisipan niyang maghanap ng isang taong makukwentuhan niya ng kanyang suliranin. Tinawag niya ang kanyang kaibigan at doon ay ipinagtapat niya ang kanyang problema sa tuwing siya ay matutulog sa gabi.
Ayon sa kanya, sa gabi ay nananaginip siyang sinasakal at pinagsasasampal siya ng kanyang ikalawang biktima. At sa tuwing siya di umano ay magigising, ay wala na siyang nagiging lakas dahil nakikipangbuno di umano siya sa kaluluwa nito. Gabi-gabi na di umano siyang hindi tinitigilan at pinapahirapan at minsan ay iniisip na niyang hindi na matulog sa gabi. Ipinagtapat niya rin sa kanyang kaibigan na siya di umano ang pumatay sa tatlong driver na pinag-usapan sa buong bansa. Matapos nga niyang maikwento ito sa kanyang kaibigan, si Victor ay umalis ng kanilang bahay gamit ang sasakyang kanyang kinarnap sa kanyang ikalawang biktima. Napansin nga ito ng kanyang kaibigan at noon ay napatunayan niyang totoo ang mga kinumpisal sa kanya ng kanyang kaibigang si Victor. Para sa kaibigan ni AMEWUGAH, hindi umano niya alam kung makakatulong siya sa kanyang gagawin. Subalit kailangan niyang gawin ito para sa kaikakatahimik ng kaluluwa ng kanyang mga naging biktima. At noon din ay agad niyang ipinaalam ito sa mga kapulisan. Idinitalye niya sa kanyang naging kausap na umalis di umano si Victor gamit ang taxi ng kanyang naging biktima. Sa mga rebelasyong narinig ng mga kapulisan ay agad na nagsagawa ng manhunt operation para hanapin si Victor AMEWUGAH. Binaybay nga nila ang kahabaan ng kalye Akim Abinasi ng Ghana. Doon ay nakordon nila at agad na inaresto si AMEWUGAH. Hindi na nga nanglaban si Victor. Agad ay sumuko ito at umamin sa mga kapulisan sa sunod-sunod niyang pagpatay sa mga driver. At dahil sa kanyang pag-amin sa mga kapulisan ay agad na nilitis ang kaso ni Victor. Ayon sa pagsasalaysay niya sa mga jurors, anya, napatay ko ang tatlong driver. Isiniwalat niya rin kung saang lugar niya ito isinasagawa. Pagkatapos di umano niyang patayin ang kanyang mga biktima ay ninanakawan niya rin ang mga ito. Tangay niya rin ang mga taxi nito. Isiniwalat niya rin sa mga hukom na karaniwan niyang inaarkila ang mga driver para sa mahaba nitong paglalakbay. At kapag wala ng sasakyang mga nakasunod sa kanila, ay doon niya sisimulan ang kanyang maitim na balak. Dahil nga sa kanyang pag-amin, inilarawan ng mga otoridad na si Victor AMEWUGAH ay isang notorious killer. Ayon naman kay Victor, ang kanyang pag-amin ay dahilan ng ilang araw na pagmumulto at pag-aatake sa kanya, lalo na sa tuwing sa oras na siya ay magpapahinga sa gabi. Tila ay wala na ngang takot kung magsalaysay si AMEWUGAH sa mga hukom at wari ay nais na niyang isiwalat ang lahat para lamang sa kanyang katahimikan. Dahil nga ba iyon ang sa kanyang nasa puso? O baka talaga ang kaluluwa ng kanyang biktima ay nasa kanyang katawan para tuldukan ang kanyang kasalanan? Ayon pa sa kanya, isang mabangis na multo ang pangalawang lalaking kanyang naging biktima. Dagdag pa niya, sinasakal at pinagsasampal siya nito sa tuwing siya ay matutulog. Anya pa, hindi ko kaya ang kanyang pagpapahirap sa akin.
Kaya kailangan kong ipagtapat iyon sa isang tao at napili ko nga ang aking kaibigan. Kaya naman ay ipinarating na rin ng aking kaibigan sa mga kapulisan. Dagdag pa ni AMEWUGAH, nagsisisi na siya sa kanyang mga ginawa at naniniwala na rin siya di umano sa kasabihang walang bahong itinago na hindi sisingaw. Sa panayam naman sa kanya ng ilang mga news reporter, anya ang kanyang motibasyon sa pagpatay ay ang nakawan lang di umano ang kanyang mga biktima. Noon ay nagpatuloy ang paglilitis sa kaso ni AMEWUGAH. At ayon nga sa ulat sa kasalukuyang panahon, ayon sa mga hukom siya ay nagkasala. At dahil sa kanyang voluntaryong pag-amin, siya ay kinasuhan lamang ng parusang pagpatay at pagnanakaw. Ganun pa man, nag-iwan ng mensahe at payo si VICTOR AMEWUGAH sa kanyang kapwa mamamatay tao na itigil ang mga masasamang balak nito sa kapwa at humingi ng kapatawaran sa Diyos dahil wala umanong masasamang tao ang mabubuhay nang hindi ito mapaparusahan. Marahil ay napagtanto ni Victor na sa pamamagitan ng paghihiganti ng kanyang biktima sa pamamagitan ng pagsakal sa kanya at pagsampal sa kanyang mga panaginip ay hindi niya mauunawaan ang lahat na siya ay nagkasala. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig ng kwentong ito. Naway magsilbi itong aral sa mga taong may kaparehas na suliranin. Sa mga bago po sa aking channel, humihingi po ako ng inyong pagsuporta na pakipindot ang subscribe button. Marami pong salamat hanggang sa muling pagkikita.